Yun mga katropa, andito na naman tayo sa bukid, no. Yan. Magka-cutter tayo ngayon. Yan yung cutter ko. So magka-cutter tayo ngayon ng tilapia mga katropa. Yan. So yun mga katropa, tapos na natin dito. Punta na naman tayo doon sa baba. So let's go. Ayan mga katropa, magsisimula na naman tayo dito. Ayan, tapos na ito mga katropa. Dito naman tayo sa baba. Dito. So, i-update ko kayo mamaya dun sa punla natin kung tumubo ba o hindi. Ayan, tapos na naman mga katropa. Punta tayo dun sa baba. Ayan. Baba ng pinagpunlaan mga katropa. Kasi mataas yung mga kandun, damo. Ayan, mga katropa, dito na tayo sa gitna, no. Update ko lang kayo dun sa punla natin. Wala. Palpak tayo sa punla mga katropa. Pakita ko sa inyo. Yan o mga katropa, oh. Daming di tumubo. Nabulok. Gawa ng ulan ng ulan mga katropa, oh. Yan.
Pero nagkuliglig na ako ng kwan mga katropa. Yan. Magpapa kwan tayo, magsabog tayo ulit ng isang sako para hindi kumulang. Ito yun ang dito sa taas mga katropa. Hindi ko pa alam kung maganda yung tubo dun sa baba. Yan o, daming bulok. Wala. Kumulang yung bunubon natin. Punla natin mga tropa. Kulang. Yan. Sana naman maganda na dun sa baba. So, magkatar muna tayo dun mga tropa. Yan mga tropa, magkakatar muna tayo dyan. Yan, nagpapatanim na dito sa kabila. Tapusin lang natin dito muna. Iyan mga katropa, tapos na natin dito. Saka na lang doon sa bandaron mga katropa. Pagbalik natin.
So, bali yun mga katropa. Tapos na natin lahat, no? Dito sa taas. Bukas, balik tayo. Kuligligin natin ulit to. Itong pagpupunlan natin. Tapos iahon natin yung binabad ko kahapon na isang sako para dito. Puwing, mga tropa. So, bali uwi na tayo mga tropa kasi may gagawin pa ako dun sa bahay. Papalitan ko pa yung bubong, yung yero, yung kusina mga tropa. So uwi na tayo. Tinapos ko lang dito sa taas para mas madali na kasi doon mga katropa. Kaysa dito. Mas maliliit na yung mga pinitak doon. So yan, uwi na tayo mga tropa. Bye bye.